So mga kaberks, punta tayo ngayon ng grocery store at ang budget natin, $100. Dapat may dala tayong calculator. Isang pork belly, saka buto-buto. So para sa $100 challenge natin, $30 na lang yung ano natin.
Sir Chris, pwede magpa-picture mami ko sa'yo?
Yes. Oh, sige po. Taga saan kayo, ma'am?
Hana po.
Sa?
Hana.
Saan po yung Hana?
Malapit sa Drumheller.
Ang layo nyo pa! Inay, magandang araw po.
Pinapanood kita, taga Antipolo ako.
Taga Antipolo po kayo. Malambot na, wala nang tibay na maaasahan mga kaberks. Matanda na siya. <laughs> Mga kaberks, magandang araw po. Chris Kusinero at Angelo.
Angelo! Wait lang pa!
Ah, ano?
Anong ulam? Ulam natin?
Ulam natin? Ito ulam natin. Nagluto ko ng paksiw na lechon. Bakit?
Beans?
Ah, wala nang laman yung ref?
Wala na.
Wala na nga.
Ito, marami pa tayong tubig.
<laughs> Siyempre anak, nagtitipid tayo. Alam mo naman si papa mo eh, sobrang yaman ko dito sa Canada.
Ay nga, ikaw nga yung pinakamayaman na nakakilala ko.
<laughs> So, anong gusto mo? Anong plano natin?
I don't know. Punta tayong grocery or something?
Punta tayo ng grocery? Mag-grocery tayo? Okay lang bang budget na 100?
Okay lang.
Ha? Tingnan natin kung ano mabibili sa 100. Okay lang yon. O, sige. So mga kaberks, punta tayo ngayon ng grocery store at ang budget natin, $100. Dapat may dala tayong calculator para ma-check natin kung over ng 100 or hindi. Ha? So, yun ang magiging challenge natin for today. So, sama kayo at mag-grocery tayo for $100. Tara! Naku, wala tayong cash, wala tayong libre.
Wala akong cash.
So, dito tayo sa Wahing mga kaberks. Lagi naman tayo nagpupunta rito pag bibili tayo ng murang karne. Medyo mahirap lang yung parkingan dito. Saka medyo mahaba yung pila kasi nga mura yung karne rito. Ma'am, pengi ako ng ano, pork belly. Isang pork belly. Saka buto-buto.
Privacy 4.
Okay lang yan. Hello sir, how are you? <laughs> Buto-buto, ma'am. Oh, yan. Pangsigang. Marami mga Pilipino yung mga namimili rito, mga kasabayan natin. Ayan, nandyan sila. Hello, ma'am.
So, yung bills natin is $68. At yung $68, meron tayong pork belly. May pork belly. Tapos, pork shoulder. Pork shoulder. Tapos, meron din tayong tuwalya. At saka bituka. Meron din tayong bituka. At meron din tayong pork bones. So, siguro more than 10 kilos lahat yan or more. Mga 12 kilos lahat yan for only $68. I'm going to pay by card, please.
Salamat, kuya. Thank you.
Thank you.
So 1 Yeah, 69. Thank you. See chicken skin.
Oh, tapos may libre daw. Alright, thank you, thank you very much. Thank you, ma'am.
Thank you. Not yet, not yet.
Not yet?
Yeah. You need chicken skin or
Ayun. So, sakto. $68 para dun sa grocery natin for today. Thank you. Thank you very much po, Kaberks. Thank you. So, para sa $100 challenge natin, $30 na lang yung ano natin.
Sir Chris, pwede magpa-picture mami ko sa'yo?
Yes. Oh, sige po. Nasaan po?
Tatawagin ko lang kasi pinapalo ka na.
Oh, sige po. Oh, sige po, ma'am. No problem. Taga saan kayo, ma'am?
Hana po.
Sa?
Hana.
Saan po yung Hana?
Malapit sa Drumheller.
Malapit sa Drumheller.
Ang layo nyo pa!
Ah.
What?
<laughs> Oo.
Dapat binili nyo mga halagang $200.
Eh, 160 na. <laughs> Oo.
160. Ang dami nilang karne, no? Napakadami, napakamurang karne rito.
Oh, sobra.
So, shout out na, mga tagahana.
Shout out po.
Oh, shout out.
Shout out, saan kayo sa Pilipinas?
Sa Zambales po.
Pampanga po.
Zambales, Pampanga, Zambales, kabalen ko pala ining meto ngayon eh.
Pampanga. Zambales din po. Kabalen po. <laughs> Kabalen.
Oh, kabalen. Oh, sige, maraming maraming salamat po, salamat po.
Sige po. Ingat.
Ingat din po, ingat kayo sa pagbabiyahe, malayo pa kayo ha.
Ingat po. Opo. Salamat po.
Magandang pumunta na naman sa inyo pagdating ng summer.
Opo.
Hana.
Saka yung PO.
Hana, yun ba yung lugar na kokonti lang yung tao?
Opo.
Opo, konti lang yung tao.
Oo, na merong isang lumang restaurant na lumang hotel.
Oo. Opo, meron.
Yun nga, na-feature na namin yun ni Tito Mango.
Opo.
Oo, nung nagpunta kami doon.
Kung saan galing si ano, si Nickelback.
Nickelback.
Oo, si Nickelback, correct. Si Nickelback. Oh, sige po.
Sige po.
Ingat, ingat. Thank you, thank you very much.
Kuya Chris, salamat po. Ingat, ingat.
Oh, huwag niyo kalimutan i-subscribe si Chris Kusinero sa ating YouTube channel, okay?
Subscribe.
<laughs> Thank you, thank you. Andito naman si Nanay. Nay, magandang araw po.
Pinapanood kita, taga Antipolo ako.
Taga Antipolo po kayo.
Oh, kaya Pampanga.
Opo, actually taga Orani po.
Oh, pinapanood kita.
Orani po ako.
Orani. Orani.
Opo.
Oh, <laughs>
Follower ka niyan, kuya.
Follower, oo nga.
palagi kita pinapanood.
Mami!
Anay, nasa ano na kayo? Nasa video kayo.
<laughs>
<laughs>
Oh, mami, tingin dito.
Thank you po.
Thank you.
Thank you po.
Ingat.
Matagal na po kayo dito sa Canada.
Carlo. Magti 3 years,
Siya, mga 4 years.
Magti-3, ano po, kaka-PR lang ni nanay o
magpa 4 years na. Malapit lang kami.
4 years, PR.
tourist? Ah, wow.
Yan na.
Congratulations po.
Nag-apply na ng ano. Thank you. Ay, ingat si yung ano, si Angelo.
Congratulations. Angelo po. Opo.
<laughs> Palagi ko kayo pinapanood mga luto
Thank you po.
<laughs> Opo, salamat po.
mo. Yung ando ka pa sa ano, saan ba yun? Yung, oo, no, pinapanood na.
Norman Wells. Ah, ang tagal na po.
Oo, matagal ka na niyang
Oo.
Pinapanood na kita nung Norman Wells.
sinusubaybayan.
Oh, shout out, taga sakay sa Pilipinas nga, Antipolo.
Ah, Antipolo City.
Shout out niyo yung mga kaibigan niyo sa Antipolo.
Mga kumars mo.
Hi, mga taga Antipolo.
Salamat po, ma'am. Maraming salamat po.
<laughs> Sige, ingat kayo.
Thank you.
Ingat.
Thank you po.
Thank you po. Ang sarap nung kahit papaano meron kang mga ano, mga kaberks na nakakita sa'yo, tapos kinukumusta ka, nakakaano, pampagaan ng loob mo ba? Kahit maraming problema dito sa Canada, pag nakita mo sila, gumagaan yung loob mo. At nagiging positive lahat ng mga negative na vibes na ganun talaga. At basta, laban lang tayo no, nak.
Laban lang.
Ano yan? McDonald na naman?
May nakita ako.
May nakita ka McDonald? So punta tayo McDonald. Eh paano yung budget natin is $100 lang. Nakaka 69 na tayo.
Oo nga. So, $31 na lang.
$69. $31 na lang. Pero yung $69 kung makikita yung sobrang dami. No? Ang daming karne. Tapos saan tayo pupunta? Superstore.
Superstore, please.
Para mas mura yung mga gulay, no?
Yes, please.
Kung ano man, bibili tayo ng egg. Kailangan natin ng egg, di ba? Pang almusal mo.
Yes, egg.
Medyo mahal na yung egg ngayon, pero tignan natin. Sama kayo. Punta tayo ngayon sa Superstore. So dito naman tayo ngayon sa Canadian Store. Ayan. Dito tayo mag-grocery.
Ito lang, no.
Oo, okay na yan.
Hindi makasya yung $30.
<laughs> $30 lang yung budget natin eh. Tingnan natin kasi kung kailangan namin bumili ng ibang items at hindi kakasya yung 100, wala kami ibang choice. 'Di ba? Pero challenge to, so kayanin kaya natin yung challenge na.
Personally speaking, not for me.
<laughs> Na. Ha?
Not for me.
Not for you. $100. Kung bibili ka ng steak, yung $100 mo kukulangin para sa ilang pirasong steak eh, no?
Yeah.
Oo. So, ang bibili natin, yung pinakamura lang, yung mga isda-isda, saka gulay lang.
Ay, parang gusto ko yung tuna steak.
Tuna steak.
Yeah.
Oy, mahal naman kasi yung tuna, anak eh. Saka wala ritong sale. Yung sale na nabili ko sa Safeway yon, hindi dito sa Superstore. Kuha lang muna si Angelo ng push cart.
Paunahin mo na siya, na.
Naalala niyo yung mangga ko?
Ay, mangga mong ginawang ano, float.
Hindi, yung mahal na mangga ko.
Nasa... Oo nga, yung mahal na mangga na ginawa mong float, di ba? Mango float.
Oo.
Kuha ka nga anak ng ano. Kuha ka ng isang sibuyas at saka upo. Mga dalawang piraso ng upo. Ay, mahal ng sibuyas, wag yan. Wag yan, yung puti na lang bilhin natin. Tapos ito, ang pagpili nito yung matigas. Para mas matagal mabulok. Tulad nito, matigas. Kasi pag malambot na siya, pasira na. Okay na yan, dalawa. Tapos, ano pa bang kailangan ko? Luya, wala tayong luya sa bahay. Baka magtinola tayo o magluto tayo ng chicken. <laughs> Kunin mo yung malalaki, kahit isa lang. Ito anak. Yan. Kasi pag binalatan mo yan, hindi mahirap balatan. Tapos, pangkain ko sa ano, sa trabaho, ito mura lang, $7. Kahit maliliit siya. Yan. Apple. Saging. Saging anak. Mura lang ang saging eh. Tapos ang kinukuha namin, yung kulay berde pa talaga para matagal bago mahinog. Ito, sakto. Diba? Ano pa? Gulay. Doon tayo sa ibang gulay. Beans, $3.99 per pound. $4. Pwede na ba to? $3.99 per pound. Sige. Kuha tayo ng cabbage. Carrots. Marami pa akong carrots sa bahay. Labanos nila. Daikon, 88 cents per pound. Eto, mura lang to. 88 cents per pound. Kaya lang, malambot na siya. Malambot na yung ano niya, Oh, malambot na. Wala nang tibay na maaasahan mga kabricks. Matanda na siya. <laughs> Oh, nako. Radish or daikon. Masarap kasi yan eh. Tapos, bok choy. Wala akong bok choy sa bahay. Bok choy is $3.98, $4 ang isa. So, mahal. Ito, $3.99. Mahal din. Ano nangyari? Ba't nagmahal na? Ito, 288. Medyo mura.
Tapos
Oo, okay lang yan. Baby bok choy. Baby bok choy. Ito yun, di ba? Baby bok choy. Tapos ito, kailangan ko to. Para hindi na ako magbabalat. Medyo mahal nga lang. $4.50.
$25 na.
Wala na, sobra-sobra na. Di talaga magkakasya yung $100. Tapos kailangan ko rin to. Kasi pag nagninilaga ako, gumagamit ako nito.
Ano yan?
Napa cabbage or pechay bagyo. Tapos may kamatis pa na ilang piraso sa bahay, so okay na yon. Ampalaya, gusto ko ng ampalaya anak para sa diabetes ko. Ito yung sibuyas. Mas mura, 2.99. Saka mas gusto ko yung maliliit para tipid ako pagka gumamit ng sibuyas pa isa-isa lang.
And $30.
$30 na? Wala na tayong choice. So sobra yung pinamili natin. Nandito na tayo. Alangan naman pagkasyahin lang natin 100. Ampalaya. Gusto ko tong ampalaya na to. Kuha ka ng plastic bag anak, please. 2.99 per pound. So $6 per kilo. Kunin mo yan. Kailangan ko kasi ito eh. Ampalaya. Ayan, okay na yan. Lahat na yan. Okra din sana eh. Maganda rin kasi yung okra. Pingi pa ako isang supot anak, please. Kukuha lang ako ng ilang pirasong okra. Oh, sorry my friend. <laughs> That one is okay. That's a new one. These are the old ones. Kailangan ko talaga to eh. Maraming mga followers natin nagsasabi na kain ka ng okra. Maraming okra kasi nakapagbaba ng sugar. Siyempre nakasunod ako sa mga sinasabi nyo. Kayo nakakaalam. Yeah. Ayos, okay na yan anak. Tingnan nyo, puro gulay yung mga binili naman namin dito. Kasi nabili na natin yung karne doon sa pinagbilhan natin kanina. So ano pa ba? Naka ano pa ang bibilhin natin? Ikaw naman, anong gusto mong bilhin? Sige na. Eh, so hindi natin na natupad yung challenge natin na $100 kasi hindi talaga kakasya yung $100 mo pag nag-grocery ka.
We failed. Tama.
So, kung ano pa yung bibilhin namin, sobra-sobra na yung sa $100. Pero sinishare namin tong vlog na to para kahit pa paano kapulutan ng idea, ng information ng iba na gustong pumunta dito sa Canada na ang mga grocery dito hindi na ganun kamura. Noodles, kailangan natin ng noodles, no? Tapos sa sale yung mga bigas nila. Actually, hindi ko masabing sale to kasi $40. Ito, $19 pero 8 kilos. Ito, 18 kilo for 40. So, mas mura pagka 18 kilos, no? Pero $40. Ito yung paborito kong corned beef.
Ito. Ayan, ito talaga paborito kong corned beef. Hindi ko pagpapalit to sa Pure Food. Sorry, pero mas masarap talaga to. Pero meron pa naman akong ilang piraso sa bahay. Ano yan, nak? Champurado, gusto mo ba? $2 ang isa? Sige, ikaw.
Oh, serves 5 ba? Baka mamaya.
Serves 5 people?
<laughs> Pangpamilya na naman yung lutuin ko.
5 people?
Oh.
Ano ba to? Yung powder lang?
Laman ng kahon. Hindi ko alam eh.
Ang laman ng kahon ay isang pakete ng champurado mix sa saka kailangan ng sugar saka ng tubig. Yun lang yun.
Oh.
Pero chocolate lang yan, nak eh. Chocolate at saka ano lang eh, Japanese rice, okay na eh.
Masarap yung ube eh.
Malagkit. Gawa kita niyan pagka ano, pagka meron tayong bili tayong chocolate powder. At saka ng Japanese rice. Ngayon paborito ni Angelo, pansit canton. At saka yung green.
Tumatanggal naman to ng 1 month.
Tumatagal na. Basta pagka tinatamad kami magluto, ayan yung kinakain niya. Mahilig siya talaga sa mga ganyang noodles eh. Kaya pinapabayaan ko yung anak ko. Nak, parang masarap din to, di ba? Kaya lang mahal to eh. 79 ang isa. Yung beef saka yung chicken. Ba't kaya mahal nito?
Soup yan eh.
Kaya nga, bakit mas mahal yan kaysa doon sa mga pansit canton?
Hindi.
Pareho lang namang noodles yan. Totoo, minsan nag-iisip ako kung bakit mas mahal yung ano, single item yung ano binebenta nila no, samantalang ito 5 piraso per ano, per pack. Tapos mas mura pa. Ano pa? Mang Tomas, ubos na sa bahay.
Kine-check.
Ginamit ko na ngayon. Kuha ka isa lang. Okay na yung isa.
Hindi siya ban.
Oh, hindi siya ban dito sa Canada. Marami kami dito. Saka ketchup, UFC, ayan, lahat yan, Jupran. Marami dito sa Canada. Ladies' Choice. Bili tayong tinapay, anak, yung brown bread. Yung murang tinapay lang, nak, yung pa-expire na ito, oh. Pa-expire na to, oh. 197. Dito, nak. Yan. Whole wheat bread, 197 kaysa doon sa tig $4. Di ba ang laki ng difference?
Maubos naman natin yan agad.
Ano pa? Magsi-switch ka ba?
No. Yes, narinig niyo yun. No.
<laughs>
Not anymore.
Not anymore.
Lego.
6 pieces for $4. Medyo mahal din pero mahal na talaga yung mga bilihin ngayon eh. Hindi lang naman dito sa Canada. Lagi ko sinasabi yun, no? Hindi lang sa Canada, maski sa Pilipinas. Maski sa US, mahal na rin. Eggs. Kailangan natin ng eggs for breakfast.
$7 yun.
Oo, mahal ng egg ngayon. Ayun ang egg na. Bili ka na yung tigi 18 pieces, anak. Ayun na kung merong 2 for 9.
24 pieces yun bale. 249.
This one?
Tingnan mo nga. Diba? Okay na yan. Kuha ka na ng dalawa niyan. 249. Sale sila ngayon. Yun, nakadali tayo ng sale. Tapos dito, mga item ng Pilipinas. Meron silang langka. Meron din silang kamyas. Meron silang dahon ng sampalok. Oh! Dahon ng sampalok ba to talaga? Maynila's Choice, Tamarind Leaves. Oo nga no. Pero hindi ito yung bubot eh. Kasi yung bubot yung magandang pangsigang. Tapos meron din silang kasaba, shredded coconut, horseradish leaves. Tapos dahon ng malunggay. Ano to? Dahon ng saluyot. Tapos spring roll meron dito. Mahal, mahal na eh.
Pass, pass.
$9 ang isa.
Pass tayo.
Spring roll, $18. $18 tong mini pork lumpia. $18 to ha, $19. Pampanga style. Wow. Pass. Etong galunggong na daing Barrio Fiesta. Bali, tatlong piraso for $10. Tapos tong bangus, isang buong bangus malinis na, nakat na for $11. Mahal. So, pass tayo dyan. Pusit, $7 yung isang pack na manipis. Wow. Ay nak, parang mas mura to. 30 pieces of egg. Yan, 24. $10. Diba? Dito na tayo. Balik na natin yan.
Ay, no name pala yun. Masarap.
Oo, okay lang yan. Mas gusto ko to. Pareho lang na egg yan. Pareho lang yolk at saka white meron yung egg na to. So, dito na tayo. Kailangan maging, ano ako eh, maging smart ako sa pagbili ng item dahil sa sobrang mahal na mga bilihin ngayon. Kaya nga, tinuturuan ko, tinitrain ko si Angelo na matuto siya na mag-budget tapos kuhanin niya yung mga item na reasonable price. Yun. Oh, hindi natin makikita sa loob pero itlog yan.
Itlog yan.
Ano pa? Wala na? Okay na yan? O may gusto ka pa? Wala na tayong bibilihin karne.
Mahal yun.
Isda. Ayan yung steak yata, anak, tuna oh. Ay, mahal dito, anak. Anak, mahal dito.
Expensive.
Doon, $6, $7 lang. Mahal, mahal dito. Ayan, sana masarap yung salmon na yan. Kaya lang mahal eh.
Mahal kaberks. Madalas ito, binibili ko rin to kasi mura lang tong isda na to. $7. Basa fish. Parang hito ito eh. Ito, kuha tayo isa nito, nak. Nak, sayang to kasi mura lang. $7 lang. Andito na rin naman tayo. Itong, ano ba to? Mackerel, $12. Mahal. Ano pa ba? Ito medyo mura. Bakit dito mas mura? $7 lang. Bili tayo niyan. Isang isda. Tapos, ito naman yung pampano. Pampano na isda mga kaberks. $10 para sa apat na pirasong maliliit. Pwede na? Apat na piraso pero maliliit. $10. Sige, pwede na. Kuhanin ko na to. So, yan lahat yung mga napamili natin. Wala na tayong bibilhin, anak? Sure ka?
Yep.
O, yan lang nabili namin. So, tignan natin kung magkano lahat yung nabili natin ngayon. $100 challenge, bagsak. Hindi kakayanin. Meron din pala sila ritong oxtail. Oh. Oxtail, ganito kadami, $20. $20. Wow. Tapos, meron din sila ritong, eto, tocino. Tocino for 5.49. Di ba? Longganisa, $5. Mahal. So, tara, diretso na tayo sa pagbabayad natin. Tara anak, uwi na tayo. Baka kung ano pa madampot natin dito eh. Madagdagan pa yung ating babayarin. Pero, yan talaga mga pinagkukuha namin, mga kailangan namin yan eh. Ay, tomato sauce. Kailangan ko ng tomato sauce, yung maliliit lang na. Pag nagluluto ako, tomato paste, tomato paste, tomato sauce. Wala ba rito ano, no name? Tingnan mo nga kung meron may no name dyan. Kaya nga, tomato paste. Itong tomato sauce eh. Pero for 150, not bad. Sige, kuha na tayo. Kuha ko na ang apat. Apat niyan. Tapos tomato paste is $1. Tomato paste, mga tatlo. Mahilig kasi yung anak ko sa luto na mayroong mga tomato sauce. Kaya, no name, no name.
No name, no name, no name.
Eh, Canada brand naman yan, di ba?
Proudly Canadian.
Oh, proudly Canadian daw, di ba? <laughs> Okay na yan. Tara na. Saka na kami mag-i-steak ulit ng anak ko pagka medyo nakaluwag-luwag na kami. <laughs> Tama na. Basta ang importante ngayon eh, meron kaming stock ng pagkain sa bahay para pag nagutom kami, magluluto lang kami sa bahay. Hindi na muna tayo kakain sa labas. Tipid-tipid muna.
Ang napamili natin, magkano ba? Asan na ba? 99.67. Konting-konti na lang. <laughs> $100 na eksakto sana. <laughs> Ang galing. So, tara na Kaberks. $100 to pa lang plus 69 yung ating karne. So, 170 yung nagastos natin para sa grocery natin. For two people. Para sa dalawang tao. At usually, one week lang namin budget yan. So, ganun talaga. Eh, taste-taste lang. <laughs> Hey, how are you, my friend? Wave. <laughs> Kailangan may mga dala na kami mga bag kasi pag wala kang dalang bag, pati yung bag kasama pa sa budget mo. Kasi dito hindi na sila nagpo-provide ng bag. Talagang bibilhin mo. Okay na, nak? Ayos na. Tara, uwi na tayo. So, hindi namin natupad yung aming $100 challenge. So, kailangan talaga namin mamili pa ng ibang mga item. No, nak?
Hirap no. $100 di pa sapat sa ating dalawa.
O, ganun talaga. For one week lang yun, ha? So, thank you very much nga pala doon sa ating Kaberks. Hey, Cedric! How are you, man?
Very good? Yeah.
I know, right?
<laughs>
<laughs> Yeah.
Maybe later. We don't know.
<laughs> Hopefully not. Hopefully not. <laughs> See you, man.
Okay, see you.
So, yun nga, yun yung ano, yun yung aming kasamahan sa... Sige na, buksan mo na yun, anak. Balik ka na lang dito. Yun yung aming tenant sa baba din na ka-housemate namin. Dumating na rin siya galing sa trabaho. At yun nga, maraming salamat talaga at may mga mabubuting tao tayo, mga kaibigan na nandyan at nakasuporta sa atin. Hindi ko na i-detail, hindi ko na elaborate, pero maraming maraming salamat po. At hindi tayo pinapabayaan ni Lord sa lahat ng mga problema natin. At huwag tayong mag-give up. Sa mga kaibigan ko dyan na sa tingin nyo eh sangkatutak yung problema nyo. Maraming paraan para malutas natin yung mga problema. Maraming paraan para masolusyonan natin yung problema natin. At marami rin paraan si Lord na ibibigay sa iyo para masolusyonan yung mga problema na yan. So paano? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Chris Kusinero, ang inyong
At Angelo, kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
Kaberks. Maraming maraming salamat po hanggang sa ulitin po. Bye-bye!
Kaya mo, nak? Kaya mo?
That's fine.
Sure?
Yep.
Oh, wala na akong bibitbitin. Soft drinks muna lang. Ayos. Ay, wala na ba? Wala na pala. <laughs>
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar.